Masasaksihan kung paanong tutuldukan ang kasamaan ng pinakamalupit na villain ng M H A. Makikita din natin ang ginawang pambubuli ni Bakugo sa isang baby at Izuku Midoriya na isahan. Isa sa pinakamahalagang quirk niya ay napasakamay ni Shigaraki. Lahat ng yan ay pag-uusapan natin dito sa chapter four hundred ten. Pero bago yan, kung gusto mo ng mga content patungkol sa M H A ay baka pwedeng makahingi ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa mga videos na ina-upload ko. Free lang naman yan mga idol, pero sobrang laking tulong yan upang maging parte ka sa nalalapit na one hundred K subscribers. So during chapter four hundred nine ay ginawa ni Bakugo ang lahat ng makakaya niya para makagawa ng malaking pinsala sa katawan ni All for One sa pag-asang magpapatuloy ang epekto ng rewind hanggang sa puntong hindi na nga ito makakalaban pa. Gamit ang iba't ibang klase ng mga atake ay talaga namang bugbog sarado ang villain. At sa kabila nga din ng pinsala sa katawan ni Bakugo ay pinipilit niyang isurpas yung limitasyon niya upang makapag-deal ng mas matindi pang damage. Maging sa Vestige World ng All for One ay nagkakaroon na nga din ng pag-aaklas. Ito ay dahil sa hindi na nga makontrol ng villain ang humihinang katawan. Sa sitwasyon na to ay masasabi nating ito na ang magiging katapusan ni All for One at mukhang hindi na nga din siya aabot sa kinaroroonan ni Shigaraki. Sa pinakaunang panel ay makikitang umuusok pa ang lugar kung saan bumagsak si All for One at desperado nga din ito na makarecover mula sa pinsalang dulot ng atake ni Bakugo. Sa kabila ng lahat, e bukang bibig pa din nito ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin, katulad na lang ng planong pagbawi sa One for All at ang pag-take over sa katawan ni Shigaraki. As we all know ay nais nga ni All for One na maging main character na sinabi niya pang ang gusto niya nga daw na ang lahat ng mga tao maging ang mga heroes ay titingalain siya habang buhay. Pero ngayon sa kalagayan niya ay imposible na nga itong mangyari dahil makikita natin na literal ngang naging baby ang katawan ni All for One. So wala na nga itong saplot mga idol at gumagapang na lang ito, pero sa kabila ng lahat ay hindi pa rin ito sumusuko sa planong makapunta sa kinaroroonan ni Shigaraki. Humarang nga itong si Bakugo sa harap ng sanggol at medyo dismayado pa ito dahil hindi pa tuluyang nabura si All for One. Makikita natin na sobrang exhausted at sobrang lala na nga din ng mga sugat ni Bakugo na tipong sumusuka na ito ng dugo at hindi nga ito makatayo ng maayos. Pero sa kabila nga nito ay alam ni Bakugo na kinakailangan niya magtiis ng kaunti pa at tapusin na ang laban. Nung nakita ng babing si All for One ang nakaharang na si Bakugo sa daraanan niya ay talaga namang nanggalaiti ito at napasigaw at sinabing tumabi nga daw si Bakugo. Pero hindi nga maintindihan ni Bakugo ang sinasabi nitong si All for One at wika pa niya na kahit pabayaan na nga lang daw niya ito ay garantisadong maglalaho na din naman etong si All for One. Napansin naman ng villain na nawawala ng balanse si Bakugo kaya naman sinamantala niya ang pagkakataon. Ipinakita ang isang flashback na sinabi ni Bakugo kay Kirishima na ang hindi nga daw pagsuko at ang pananatiling nakatayo hanggang sa dulo ng digmaan ay nag-iisang bagay upang masabing ikaw nga daw ay napakalakas. Dito ay nagising ang papabagsak na sana na si Bakugo at muli nitong nakuha ang balanse ng katawan niya. Nagulat naman etong si All for One at mula sa bibig niya ay lumabas ang isang napakatulis na bagay at rumekta ito sa kinaroroonan ni Bakugo.
Sa kabilang banda ay nagawa ni Bakugo na pigilan yung atake na yun ni All for One gamit ang mga ngipin niya at nagawa niya din itong basagin. So inassume natin dito na madali lang napigilan ni Bakugo yung atake na yon dahil nga sa naging baby itong si All for One ay kasabay nga din ang paghina ng kanyang kapangyarihan. Sa kasunod na panel ay nagulat nga ang villain hanggang sa sumigaw at umiyak na nga ito na literal na nag-astang baby ang naging reaksyon dahil sa hindi niya matanggap na binubuli na lang siya dito. Makikitang labis ang emosyon ng baby si All for One at literal din nating masasabing emotional damage etong nangyayari sa kanya. Sa kabila nga nito ay nag-trigger din ang epekto ng rewind at kinumpirma natin hindi lang pala sa physical damage gumagana ang auto-rewind na to, kundi maging sa pinsala emotionally. At dito mga idol ay naging fetus na nga ang dating nakakatakot na super villain hanggang sa mas lalong lumiit pa ito at nariyan pang humiwalay din yung sperm cell sa egg cell hanggang sa tuluyan na nga itong mabura. So grabe yung naging detalye ni Horikoshi sa scene na to. At pagkatapos nga ay unti-unti ring naglaho ang mga vestiges ng mga nanakaw na quirks sa loob ng kapangyarihan ng All for One. So dapat nating abangan ang mga susunod na chapter kung tuluyan nga bang mawawala yung mga quirks na to o babalik lang ang mga ito sa mga dating users. Anyway, mabalik tayo sa kwento. Sa tuluyang pagkabura ni All for One ay nasiguro nga dito ni Bakugo ang tagumpay. Gagayahin niya na nga daw sana yung standing victory pose ni All Might pero napamura nga ito nang bahagyan niya palang naiaangat yung kaliwang kamay niya dahil sa sobrang sakit. Kaya dito ay makikita nating napahiga na lang ito habang nakataas ang isang kamay bilang tribute sa victory pose ni All Might. Sa isip nga din nitong si Bakugo ay alam niyang hindi na siya makakalaban pa at alam niyang nagawa niya na nga rin yung parte niya, kaya naman nasabi niya na gawin nga din daw ni Deku ang best niya upang pahirapan at talunin si Shigaraki. Sa kasunod na panel ay binigyan tayo ng isang mabilisang flashback ilang araw bago magsimula ang labanan. Sinabi nga dito ni Jeanist na kinakailangan nga daw nilang talunin etong si Shigaraki sa loob mismo ng U A campus at hindi nga daw dapat ito makatungtong ng lupa para makagamit ng awakened quirk nito na D K. Sapagkat mas delikado nga daw at napakalaking disadvantage sa kanila ang ganitong sitwasyon, katulad na lang na nangyari during war arc sa Jaco Hospital. Pero winika pa dito ni Jeanist na ang issue nga daw dito kay Shigaraki ay hindi lang dahil sa physical destruction na naidudulot nito, kundi yung unstable na pag-iisip at mahirap nga daw i-predict yung mga pinaplano nito. Kilala nga daw etong si All for One na may kagustuhang sakupin ang buong Japan at talunin ang lahat ng mga hero upang mapasa kanya ang lahat ng atensyon ng lahat ng mga tao sa bansang ito. So even na sa kabila ng lahat at sa tagal na panahon na siyang nabubuhay, eh wala talaga siyang intensyon na pumaslang at lipunin ang lahat ng inosenteng taong humahadlang sa kanya. On the other hand ay etong si Shigaraki naman ay walang ambisyon na manakop at tingalain siya ng mga tao at mga heroes. Ngunit ang nasa isip nga lang ng villain na to ay pahirapan at patayin ang kung sino mga hadlang sa kanya. Sa taglay na lakas at determinasyon niya ni Shigaraki ay sobrang dali lang sa kanya na wasakin ang malaking parte ng isang lugar or worst case scenario ay ang isang buong bansa pa gamit ang quirk niyang decay.
Mabalik tayo dito sa U S Evacuation Center. Makikita natin dito ang nag-iiyak ang mga evacuees habang pinapanood nila sa live broadcast ang pagkawasak ng kani-kanilang mga tahanan at mga lupang sakahan. Napapaiyak nga din itong nanay ni Izuku sa mga nakikita niya sa T V at labis nga din itong nag-aalala para sa kaligtasan ng anak. Sa kabilang banda naman ay tila ba kinumpirma ni Shigaraki yung kinatatakutan nitong si Best Jeanist dahil binanggit niya nga dito kung paano niya gagamitin ang D K para wasakin ang malaking parte ng Shizuoka Prefecture. And in fact, ay kaya nga din daw niyang burahin ang buong Japan sa loob lamang ng isang linggo. So kaya nga daw saklawin ng D K ang three hundred seventy-eight thousand square kilometer ng bansa kada araw. At wala nga daw matitira ni bakas ng lupa na ang ibig niyang sabihin eh wala nang pag-asang i-restore ang pagkasira na to. So ang laban nga na to ay hindi lang sa pagitan ng isang hero at villain, kundi nakasalalay nga din dito ang kapakanan at survival ng bansang Japan at ng mga nakatira dito. Pagkatapos nga nun ay ginamit ni Deku ang Gear Shift, Fajin at Danger Sense para atakihin ni etong si Shigaraki. Ang labanan nga na to ay kasalukuyang nagaganap sa ere, in which ay masasabi nating isa itong epic high-flying na pagtutuos sa pagitan ng dalawang mamaw na quirks sa kasaysayan ng My Hero Academia. Dito ay nalaman nga din ni Shigaraki ang pagkamatay ni All for One at talaga namang natuwa pa ito sa balitang yon. So deserve nga din daw ni All for One yung nangyari sa kanya dahil sa hindi nga daw nito kayang tapusin si Bakugo. Pero at least eh bago nga daw ito nawala ay nagawa naman daw nitong palakasin ang kapangyarihan ni Shigaraki. Where in fact, ang modified na katawan nga nito ay kayang tapatan ang lakas ng One for All. Dito ay nagawa niya pang sunggaban at mahawakan ng bahagya ang mukha ni Deku. Pero agad din namang pinutol ni Deku ang mga daliri ni Shigaraki bago pa man tuluyang ma-activate ang quirk nito upang makapagnakaw ng iba pang mga quirks. Subalit sa maiksing panahon na yon ay naramdaman ni Deku ang pagkawala ng quirk ng fourth user sa mga arsenal niya. Bigla namang nagpakita ang nagpapanik na vestige ni Daigoro Banjo sa likod ni Deku at sinabi niyang nagawa nga daw manakaw ni Shigaraki ang quirk ni Shinomori, ang Danger Sense. Sa pinakahuling panel ay agad na nag-regenerate ang naputol ng mga daliri ni Shigaraki at sinabi pa nito na kung hanggang kailan nga daw makakatagal si Deku sa ganitong sitwasyon at dito nagtapos yung chapter na to. Bali mga idol ay talagang may plano nga itong si Shigaraki na nakawin ang lahat ng quirks nitong si Deku base nga dun sa huling sinabi niya sa last panel. And eventually, eh hanggang sa makuha niya nga mismo yung one for all. At ito nga ang dapat nyong abangan sa susunod na chapter na i-upload ko din agad sa mga susunod na araw. Bali dito ko na muna tatapusin yung video na to at magkita-kita tayo sa video na lalabas sa inyong mga screen.